Sina Barbara at Josh Rowe ay nagkakilala sa isang pagtitipon kasama ang ilan nilang mga kaibigan taong 2015. Magmula noon ay nagsimula nang magkita ang dalawa, na di kalaunan ay nagpasya silang magsama at noon ngang 2016 sila ay ikinasal dahil nagdadalang tao na si Barbara sa kanilang anak. Naging makulay at puno ng saya ang pagsasama ng dalawa. Taong ding 2016 ay isinilang ni Barbara ang kanilang anak na pinangalanan nila itong Zack. Sa pagdating ni Zack sa kanilang buhay ay lalo pang naging makahulugan ang kanilang pagsasama. Sila ay nanirahan sa Ludgershall, Wiltshire. Ang lugar na ito ay nasa hilagang silangan ng Salisbury sa England. Naging masaya bilang isang pamilya ang pamilyang binuo ni Barbara at Josh. Isang mabuting bata si Zack habang ito ay lumalaki. Madalas ay kasama ito ng kanyang ama kapag sila ay namamasyal. Sa mga panahong iyon ay lumalaki si Zack na isang mabait na bata. Likas din sa kanya ang pagiging matulungin. Matalino rin ito sa klase. At naipagmamalaki rin ito ng kanyang mga magulang dahil marunong itong makontento sa kabila ng kanilang simpleng pamumuhay. Larawan sila ng isang perpektong pamilya sa mga nakakakilala kina Barbara at Josh. Subalit pagkalipas ng ilang taon, ay biglang dahan-dahang nagbabago ang pag-uugali ng ilaw ng kanilang tahanang si Barbara. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, si Barbara ay laging mainitin ang ulo. Walang araw ang nagdaan na hindi ito nakasigaw kung makikipag-usap sa kanyang mag-ama. Nang dahil sa kanyang pinapakitang pag-iiba ng kanyang ugali, ay pansamantalang umalis ng kanilang tahanan si Josh. Nanirahan ito sa tahanan ng kanyang mga magulang. Samantalang, ang kanyang anak namang si Zack ay iniwan niya ito sa asawang si Barbara. Taong 2022, pinakausapan ng ilang kaanak ni Barbara si Josh na kunin di umano si Zack sa kanyang asawa at dalhin ito kung saan siya nakatira. Anila, ang di magandang pag-uugali ni Barbara ay palala ng palala. May mga araw din di umanong nakikitang sinisigawan nito ang kanyang anak.
Kinuha nga ni Josh ang kanyang anak na si Zack kay Barbara at dinala ito kung saan siya nakatira. Kasabay noon ay sinubukan na rin nilang dalhin sa pagamutan si Barbara upang masuri ng doktor ang kalagayan nito. Nang matapos nga ang isinagawang pagsusuri kay Barbara, doon ay maluwag nilang tinanggap ang resulta nito. Ayon sa psychiatrist na sumuri nito, si Barbara di umano ay dumaranas ng bipolar disorder. Naging normal ang pamumuhay ni Barbara na wala ang kanyang asawa at anak. Subalit madalas ito ay nagiging bayolente sa kanyang mga kinikilos kapag ito ay inaatake ng kanyang karamdaman. Lumipas ang 2 taon ng paghihiwalay ni Josh at Barbara kasama ni Zack. Noong March 25, 2024, sinundo di umano ni Barbara mula sa paaralan nito ang anak na si Zack. Nang makuha na nga ang kanyang anak mula sa paaralan nito, ay nagmaneho ito sa kahabaan ng highway sa Salisbury Road, North Dorset, gamit ang sasakyang Citroen. Nang makalayo ang sasakyan na minamaneho ni Barbara, ay nag-alala ang kanyang anak na si Zack. Nagpadala di umano pa ito ng mensahe sa kanyang ama. Sinabi nito na mabilis ang pagmamaneho ng kanyang ina. Nang mabasa nga ito ni Josh, ama ni Zack, tumawag di umano ito sa Dorset Police para ipaalam ang nasabing report ng kanyang anak. Kasama ng pag-aalala nito, nangangamba siya dahil ang kanyang asawa ay dumaranas ng mental disorder. Subalit, wala di umanong naging aksyon ang mga kapulisan. Labis ang pag-aalala ni Josh. Sinubukan din umano nito na tawagan ang paaralan at service bus ng kanyang anak. Subalit bigo ito na may makausap sa mga iyon. Sa labis na pag-aalala ni Josh, sinubukan na rin niyang tawagan ang psychiatrist ni Barbara. Lalo pang dumagdag sa kanyang pagkabahala dahil noon ay nabanggit ng kanyang doktor na ang kanyang asawa di umano noong isang araw lamang ay inatake na naman ito. Samantalang, ang batang si Zack ay hindi na alam ang gagawin dahil umabot na di umano ng 90 miles per hour ang bilis ng takbo ng sasakyang minamaneho ng kanyang ina. Habang si Barbara naman ay tahimik lang na nagmamaneho na tila walang alam sa mga nangyayari. Naging mistulang batang may bagong laruan si Barbara ng mga sandaling iyon. Nakalain mong naglalaro lamang ito ng kanyang bagong sasakyan. Hindi nito alintana na ang buhay ng kanyang anak ang kanyang sakay. Dala ng matinding takot ng batang si Zack. Rinig ang pag-iyak nito ng mga nakakasalubong nilang sasakyan.
Ayon sa mga naging saksi, nag-overtake pa di umano si Barbara sa isang puting Ford van. Hindi na rin naawat ni Zack ang pagiging gigil ng kanyang ina sa manobela ng kanilang sinasakyan. Nakikipaghabulan pa di umano ito na wari mo ay nakikipagpatintero sa kalye. Dahil nga sa naging asal ni Barbara sa kalye, nabangga ito sa isang Duplori trailer truck na may sakay na mga hayop noong Marso 25, 2024, bandang alas 5 ng hapon. Dahil sa lakas at impact ng kanyang pagkabangga, tumilapon ang kanilang sinasakyan ng 30 layo mula sa sasakyan ng kanyang kabanggaan. Nang mangyari nga ang insidente ay mabilis na rumisponde ang mga kapulisan sa pinangyarihan. Nang ma-rescue ang mag-ina, doon ay idineklara nila na dead on the scene ang batang si Zack. Samantalang ay maswerte namang nakaligtas ang inang si Barbara. Dinala ito sa pagamutan at nakatakda itong isailalim sa paglilitis ng korte kapag ito ay naging okay na. Bago pa man mangyari ang insidente, nagpadala di umano si Barbara ng ilang mensahe sa kanyang biyanang si Christopher Ruy. Nagmamalaki di umano ito na may narentahan di umano siyang isang Citroen car. Sinabi di umano niya na kaya niyang patakbuhin ito ng doble ang bilis sa normal. Nagpaalala naman ang kanyang biyanan na bawal magpatakbo ng matulin, na baka di umano siya ay sitahin ng pulis. Nang mga araw na iyon ay hindi niya di umano inaakala na gagamitin ni Barbara na pangsundo iyon sa kanyang apo. Nang makalabas nga ng hospital si Barbara, agad itong nilitis kasama ng mga sangkot sa naturang insidente. Sa naturang paglilitis, sinabi ni Judge Robert Pawson na malinaw na katibayan ang naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang sariling anak ay ang kanyang kapabayaan at pang-aabuso sa pagmamaneho. Dagdag pa niya, kahit di umano siya ay mayroon pang mental illness, alam di umano ni Barbara ang kanyang ginagawa. Nang matapos nga ang trial kay Barbara, dahil sa kanyang pinakitang mga behavior at sertipikato mula sa kanyang doktor, si Barbara Ruy ay pinatawan lamang ng 5 taong pagkabilanggo. Pinawalang sala naman ang mga driver ng truck na sina Christopher Mitchell at William Mosley. Ipinaliwanag naman ng kanyang kaanak na gusto lang sanang bisitahin ni Barbara ang kanyang anak para ipasyal sa Durdle Door, isang pasyalan sa England. Subalit naging balisa di umano ito dahil sa kanyang pagnanais na makarating doon, kaya nang kunin nito ang anak ay naging balisa na ito.
Pagkatapos ngang basahin ang naging hatol sa nasasakdal, narinig ng korte ang mga nakakasakit ng pahayag mula sa ama at lolo ng nasawing batang si Zack. Halos ikamatay di umano nila ang pagkawala ng kanilang mahal na si Zack. Inilarawan nila ito bilang isang batang may pangarap sa buhay, maraming kaibigan dahil sa kabaitan nito. Tinawag din nila itong isang nature boy dahil mahilig di umano ito sa kapaligiran, paggawa ng mga lungga at pagsakay sa kanyang scooter o bisikleta. Ayon kay Josh, ang ama ni Zack, ang kanya di umanong kalungkutan ay tatagal hanggang sa kanyang huling hininga. Anya, masyado pang maaga para kunin ka sa amin. Ngunit ang alaala mo ay tatagal sa amin habang buhay. Hindi kami titigil sa pagmamahal sa iyo. Ang iyong ngiti at tuwa ay mag-aalingawngaw pa rin sa aming mga puso. Isa kang munting anghel. Ibinahagi din ng pamilya ang isang therapy dog na pinangalanan nila itong Zack para sa memorya nito. Samantala, ang kanyang lolo namang si Chris Roy ay nagpaabot din ng pagdadalamhati. Anya, gusto ko lang magpasalamat sa iyo para sa magaganda at puno ng saya na ibinahagi mo sa maikling paglalakbay mo dito sa mundo. 5 taon man ang naging parusa sa inang si Barbara, subalit isa naman itong panghabang buhay na sentensya sa kanya dahil habang buhay niya itong dadalhin sa kanyang konsensya. Si Zack ay 9 na taong gulang lamang nang maaga itong mawala ng dahil sa kanyang inang psychotic.